For today's video guys, manguha ta og okra diri. Suruyon sa nato tong kuan. Tong atong luya guys. Naa diri isa guys. So, dako na pud siya. Good morning Philippines. Good morning Meta World. Ayan. Ayan yung luy- luya natin guys. Ayan. Ayan. So, ayan yung luya natin guys. Ayan yung lemongrass natin guys. Bagnot naman ni dire ay kay kapoy na si limpyo. So, eto lemongrass din guys. Ayan, tatlong ito rin, meron din ako dito guys. So, ayan. Ito papaya. Hindi ko natanim guys. Sayang. So, ayan guys. Kukunin natin yung okra guys. Pero mahaba to guys ba. Ah, mahaba guys. Yung puno na. Ito guys. Oh. So, tcharam! May okra na ako guys. Ayan, may okra na ako. Mm. Kuha tag kuan guys, talbos ng anong tawag sa Tagalog dito? <laughs> I-steam natin guys. Tapos ito yung ulam natin. Ito yung ulamin natin this morning. Kasi ang ulam ng aking anak is hotdog. Paminsan-minsan lang man yung hotdog niya guys. Tagal na din hindi kumakain. Uh, nabilhan natin siya ng hotdog. So ayan guys. Kuha tayo ng konting ano, talbos. I-steam natin guys. Para may makakain tayo ng almusal this morning.
Thank you, guys. Thank you for watching, guys. Thank you, guys. Ilan na? Uy. Thank you for watching, guys. Ito. Bago. Bye-bye.